Opo, opo. So yun nga guys, no? Nasa loob na tayo ng uh, Greenhills, no? Dito sa subdivision. So may hatid tayong regalo, no? Dito sa uh, tiyuhin ng boss ko. So let's go. Itong malaking bahay guys ni ano. Sabi bahay daw to ni uh, Small Audi, no? So naglalaki ang bahay din dito guys sa loob ng uh, Greenhills, no? Kaya pakita ko sa inyo guys yung uh, mga bahay rito sa loob ng subdivision. Dito sa may uh, East Greenhills Subdivision, no? Tahimik na tahimik guys, no? Pag uh, subdivision talaga, no? Halos ala, walang tao masyado, no? Ang lalaki ng bahay pero walang nakatira. Parang ganun. Bilang lang yung taong uh, naglalakad, no? Yan, no? Malaki guys bahay, oh. Yan. Lawak na, no? Oh. Ito pa guys, oh. Laki niya, no? Haba ng gate yan, no? Yan. Bagong gawa lang yan guys dahil nung dumaan tayo dito nakaraang buwan, no? Parang ginagawa pa lang yan eh. So ngayon tapos na siya, no? Yan din guys, oh, malaki din bahay na yan, no? Ano? Kailangan na mag-set out sa nagagalit yung uh, nag-aalarm yun. Yan, oh. Yun, malaki din guys, no? Yan, oh. Malaki din yan, no?
So yung mga naglalakad na yan guys, mga gumagawa yan ng bahay dito sa loob ng subdivision, no? Dahil mahigpit rito. Yan, dito pa rin, no? Ayun. Laki din ito guys, oh. Ito ginagawa pa lang, no? So nung duman tayo nakaraan na hindi pa ganito yung itsura niyan.
ninety-six point three. Hey there, sweetie. Good morning to your final minutes of K Vibes with me, Samantha. Time now is nine thirty-one, and yes, we're talking about things that you're so grateful for. Those financial things that um, uh, when you look at it every day, you find beautiful. So you're so grateful for that.
So malapit na tayo guys, no, sa ating uh, pagdadala ng uh, regalo, no.
Let's continue with some of the comments for our eighty for Tuesday. Hey, what is something beautiful that you feel so grateful?
Ito malaki din to guys, oh. Ito pakita ko sa inyo. Yan, kapitbahay ng uh, boss, uh, tiyuhin ng boss ko, no.
So here we go. Because we all have beautiful answers, right?
Yan, oh.
<laughs> Um, Ann Manager says my family.
Laki niyan.
Thank you so much, Ann. Annie Allen says my children.
Ito may ginagawa pa rin dito, oh.
All right. Ernie Soriano says, well, this girl and Kat Abad says my children. Thank you for sharing uh, the photo. All right. Zeb Connolly says my wife, my husband, and my children.
So dito na tayo guys, no.
And John David Luca, he says, so good morning to you, D J Sam. Every day I wake up to God for something, especially seeing my friends, family, and having good health and wealth and great opportunities like work and listening to Easy Rock every single day.
Baba tayo at
The feeling that you're living uh, your everyday life is already a great thing to look up to. Thank you, John David Luca, for sharing that with us. Herman uh, Barzona says, a gift of life. Thank you for sharing that with us. All right. Elazar Calonoy says, my friend and my family that I'm so grateful for. And Vina Garcia says, my dog. All right. Garcia Carmi says, good morning, D J Sam. The Lord's creations, also my precious family. If you ask me, of course, the answer would be, uh, you know, that my family, my husband, and of course, my kids. Uh, uh, you know, whenever I look at them, I'm, I just feel so grateful for being blessed with beautiful people. And of course, the work that I have right now <laughs> and the people that I work with. So grateful for that. Anyways, thank you so very much, sweeties, for your interaction with me for our eighty for Tuesday. And I hope that um, you get to practice gratitude every day in your life. You know, it's always nice that uh, we get to uh, feel grateful and uh, we know how to reach out to the people who makes your life uh,
so yun na nga guys, no.
around you.
Nahatid na natin yung ating uh,
Mindful,
dapat ihatid dito sa may uh, East Greenhills, no.
gratitude. There's so many things that you can do to help you practice daily gratitude.
So babalik na tayo.
Well, uh, sweetie, one is you gotta Vow is gratitude. Promises yourself. Research shows that making an oath to perform a behavior will increase like the likelihood that action will be executed. You know, therefore, write your own gratitude vow with me as the
So nandito rin pala guys yung uh, school, no, ng uh,
similar.
La Salle, no.
Yes, make a vow
Ito yung sinasabi nila La Salle, La Salle Greenhills, no.
religiously every day. All right, thank you so much, sweeties.
Ito guys, oh.
Your comments
Yan, yan, yung building na yan.
we keep becoming
Yan ay La Salle Greenhills, no.
at six I go
So nandito sa loob ng uh, subdivision ng uh, East Greenhills. Yan guys, oh, ayan, oh.
to all the staff members. And happy listening to uh, Sister Chris from Shell Lagi Uswago.
Yan. Yan, La Salle Greenhills, no.
Checking on my eyesight
So yung daan yan guys, uh, wala dito sa loob, no.
I'd like to say uh, happy, happy listening to Pacho, and she says, uh, good morning to Doctora Maricel Patio Cadeno.
Doon sa kabila yung daan yan, no.
Happy birthday to you, Doctora, and may you have many more birthdays to come. All right, well, sweetie, time for me to get out of here. Up next is Gina.
Bali yung daan yan ng uh, school na yan, no.
My name is Sam Sneaker.
Doon sa may uh, Robinson Galleria banda, no. Sa may uh, EDSA corner uh, Galleria S, uh, ano, Robinson Galleria, no? So ngayon pupunta tayo ng San Juan na uh, dahil may pipick upin tayo, no, na isang food. At uh, then dadaanan natin si boss, no, or si sir sa gym, no, dahil uh, drop natin siya kanina sa gym. So pagkatapos natin dito sa Greenhills, pupunta tayo ng San Juan, no. At uh, kung na-pick up na natin yung food, babalik tayo ng Mandaluyong, no, dahil doon nag-gym si sir. Kaya let's go!
Yes, sir.
Uh, double check na lang.
Okay, thank you. So yun nga guys, no, nakuha natin yung ating uh, I D. So dahil uh, mahigpit rito sa may uh, loob ng uh, subdivision, kailangan mag-iwan ng I D, no. So yun nga guys, nakita nyo ba yung building na yan na halos puro salamin? Yan ay mall, no, dito sa Greenhills Shopping Center, no. Yan ay uh, mura ang cellphone dyan pag gusto nyong bumili ng cellphone. Nandyan yung uh, maraming cellphone, lahat ng klaseng cellphone makikita nyo dyan guys sa Greenhills Shopping, no, Center. So punta na kayo nyo guys at uh, makapamili kayo dyan ng magagandang cellphone, no? Lalo-lalo na po yung uh, iPhone, iPhone fifteen Pro, no? Yan, yung building na yun guys, yan, yan, yan. Diyan yung makikita yung uh, iba't ibang uh, cellphone, no? Kung gusto nyo bumili ng mga gadget, yan, dyan, dyan kayo pumunta, no? Greenhills Shopping Center, no? Yan guys, oh. Yan. So wala pa namang traffic ngayon dahil uh, maaga pa naman, no? Uh, bahagya lang yung uh, traffic. Iilan-ilan pa lang yung uh, mga sasakyan na lumalabas, no? So mamaya pa yan, mga alas dose hanggang hapon na yan, hanggang gabi na yan. So karamihan na ngayon natutulog pa sa kanilang mga bahay-bahay, no? Yan. So mag, uh, kakaliwa na tayo dito guys, no, sa San Juan City, no, dito sa may uh, Connecticut Street, corner Ortigas Avenue, no?
So nandito na tayo guys sa may uh, Ortigas Highway, no. So tara, let's go. Pupunta tayo ng San Juan at may pipick upin tayong food, no. Update ko nga pala kayo guys, no, sa ating uh, weather or panahon ngayon. Uh, medyo maganda yung uh, panahon, no. Hindi siya masyadong mainit, no, at hindi naman siyang parang uulan, no. Katamtaman lang yung ating uh, temperature, no. Medyo makulimlim lang siya, no. Ang ating uh, temperature sa labas is uh, thirty-three degrees uh, Celsius, no. So hindi ganun kainit. Update ko kayo guys, no, sa araw-araw kong pagbiyahe dito sa Metro Manila. So paki uh, share na lang yung ating video, no. Paki uh, subscribe na lang yun at yung ating uh, YouTube channel, Kasundo Motovlog channel, no, para updated kayo sa ating uh, mga video uh, i-upload dito sa ating pagta-travel sa Metro Manila, no. So pa-subscribe naman guys at paki-share and like na lang ating Facebook page, no.
So dito na tayo sa kahabaan ng Ortigas, no? Hindi naman ganun ka-traffic dito sa may uh, Ortigas. So maganda yung ating uh, pagbabiyahe at uh, medyo mabilis, no? Kahit uh, maraming stoplight dito. So so napakaganda lang pag uh, bumiyahe ng uh, ganitong oras, no? At uh, hindi ganun ka dami yung uh, sasakyan sa mga lansangan o sa kalsada, no, na bumabiyahe ngayong umaga. At uh, syempre natutulog pa yung mga ibang uh, gustong gumala, no? Tuwing gabi na lang sila gumagawa dahil sa araw syempre mainit at matraffic. So pinili nila yung uh, gabi gumala. So sa araw, sa umagang ito, walang ganong uh, traffic.
And Champion Super Clean, Champion sa linis, Champion sa
So thank you guys for watching. Bye.